So, ito naman ang bubungad sa atin sa kabila ng ganda ng Luneta. Dito na rin kayo natutulog, sir.
Oo, kaya.
Paano kung umuulan?
Pag umuulan, silong kami sa mga ganyan, building. Hindi naman kami pinagbabawal eh. Basta huwag lang magkalat.
Sige sir, salamat.
Huwag humingi sa mga kanto, ano.
Okay, taga saan kayo, sir? Taga saan, anong probinsya ninyo?
Cebu.
Cebu, no? Shout out sa ating mga kababayan Cebu. Yan. Ito yung madalas na nakikita natin sa Kalakhang, Maynila. No? Flores Street, yan. Kikita po ninyo, no? Bangkita, ginawang residential. Yan. Ito, so kailan kaya garo ng clearing dito? Tutulog pa.
Wala, umalis sa puntahan yan.
So, ito naman ang bubungad sa atin sa kabila ng ganda ng Luneta, no? Yan. So, kapansin-pansin yung ating mga kababayan dito. So, dito na rin sila nakatira. Nakikita po ninyo, may mga aso. Okay. Kaya sa Maynila, samot-saring makikita mo. No. Ito. Dito na tayo sa may Kalaw. Kalaw Avenue.
Ito yung Kalaw kung saan at malaking hamon rin, no? Dahil sentro mismo ito sa Maynila, no? Ha? Kahambalang na ganito sitwasyon. Alaga mga aso, mga standby. Ayan. Ito yung itsura ng Kalaw. Oh, nakikita po ninyo yung itsura ng Kalaw natin. Maraming nagkalat na basura. Ganito po. At binabaybay natin itong lugar na ito. Tadtad ng standby na pamilya-pamilya na dito na nakatira. So hindi natin alam kung anong plano ng ating buting mayor, no? Pagdating sa ganito, kasi ito tourist spot ito, nakikita po ninyo, likod lang ng ano, yan yung Luneta, oh, yan. Pagkatapos likod nito, ganito kay kadugyot, no? Dito kadumi yung Luneta. Ayan. Luneta. Likod lang ng Luneta ito, mga kababayan. Ganito yung sitwasyon dito. Matutunghayan natin. So, Philippine National Library na kung saan at ito na, nandito tayo. Pero sa harap, ito yung bubungad sa'yo sa harap. Yan. Ano, Philippine National Library of the Philippines, no? Pero nakikita po ninyo yung harap yan.
Ayan. So patuloy tayo na nag-iikot, no. Ayan. So galing tayo doon sa may kanto ng Kalaw Avenue, no. Umikot tayo dito. So yun yung nakikita ninyo na mga hindi kaaya-aya. So andito na tayo sa tapat ng Philippine yung National Library of the Philippines. Ayan po. Ayan. Kita ninyo yung mga katambay dito, yan, mga basura. No? So, dito na rin siguro natutulog itong mga tao na ito dito. Yan. So may mga malalaking flag na nakalagay dyan. Yan. No. So yung namamahala, no, National Library, ito naman yung harap. Yan. Yan. Dito na rin kayo natutulog, sir.
Oo, kaya.
Paano kung umuulan?
Pag umuulan, sisilong kami sa mga ganyan, building. Hindi naman kami pinagbabawal eh. Basta huwag lang magkalat.
Sige sir, salamat.
Tumingin sa mga kanto, ano.
Okay, taga saan kayo, sir?
Ha?
Taga saan, anong probinsya ninyo?
Cebu.
Cebu, no? Shout out sa ating mga kababayan Cebu. Yan, taga Samar, no?
Calbayog Samar.
<laughs> Kayo sir, saan kayo?
Ha?
Anong probinsya ninyo?
Waray.
Waray, no? So matagal na rin kayo dito, sir.
Pwede. Mga years na.
Years na.
Yung mga open pa to, yung mga ano na to.
Pamilya ninyo dito rin.
Wala, nasa ano rin.
Sa probinsya, pamilya ninyo. Kayo lang nakikipagsapalaran dito.
Homeless kami para kami natutulog sa homeless ng tawag dyan.
Pero ano rin kayo? Seaman? Hindi.
Hindi. Hindi namin pinangarap yan.
Hindi niyo pinangarap.
Mga kami, construction work, mga construction worker.
Pero pumapasok kayo pag mayroon ka lang.
Pag meron ng ano, pag meron ng dapat sa amin, ano, construction, pasok kami. Kasi tsamba-tsamba lang sa mga construction, trabaho.
Okay. Yan. So yan, sa lugar na ito, ito yung makikita natin. Salamat, sir.
Salamat, ingat.
Nasa probinsya, Samar, Catarman. So ginagawa daw nila pag umuulan, no? So dito sa mga tabi-tabi lang natutulog at papalipas ng ano. Pero pag walang ulan, dito sila. No? So Ganun na rin ang sitwasyon nila dyan. Yung mga gilid-gilid na yan, dyan sila sumisilong pag malakas ang ulan. Hirap yung kalagayan ganyan. So, ayon sa kanya, hindi naman daw sila pinagbabawalan. No? Titingnan natin kung pagdating ni Yorme, kung lilinisin niya yung lugar na ito kasi madugyot na rin. No? So, may mga natutulog pa dito sa gilid-gilid. Residential, Bangketa Residential. Ito, ano ito? May mga alaga pang mga hayop, no? Ano? May mga manok pa, oh. Oh.